Backroads Mountain Pass. So, kung kayo ay tiga Antipolo or Marikina, basta dito sa area ng right side ng Antipolo, Marikina, San Mateo, Montalban, no? So, ang target natin dito is bypass road, mountain pass. Iiwasan natin yung yellow line na yan, which is around here is the Quirino Highway and Maharlika Highway. So itong area ng ito is ito San Jose del Monte. This is the Quirino Highway. Tapos dito sa may main, dito sa Bocaue, Meycauayan, Marilao, this is the Maharlika Highway, which is bawat Pilipino na bawat motorista nakamotor na less than 400cc, yan ang dinadaanan, Maharlika Highway, no? Hindi yung NLEX. Yung NLEX is for the 400cc. So ang gagawin natin, dito tayo dadaan, i-zoom out ko yung mapa. Ayan, nakikita nyo yung mapa. Dito sa may kanan is puro green, di ba? So that means this is the mountain pass. Dito sa mga ruta na to, dito sa right side, nandito yung mga mountain pass na kung galing ka sa eastern part, ayan yung Doña Remedios. So kung galing ka sa eastern part, eh makakatawid ka sa Maharlika. Yan, ayan, Maharlika, San Miguel, di ba? Baliwag, Gapan, Cabanatuan, di ba? So dahil karamihan ng mga tao, buong Pilipino, alam yan ng daan lang. Sa lahat sila dyan, nagka-clog sila dyan. So, matraffic kahit na ordinaryong araw, matraffic na. Kasi dito pa lang, sa bunga dito yung galing sa Maynila, yung galing dito sa may Quezon City, ayan, dito sa may Meycauayan, Bocaue, Balagtas, ayan, Bustos, ano na yan, talagang traffic na traffic na yan. San Rafael, eto, San Miguel, Bulacan, yan, di ba? Ang dami niyan, ang dami niyan, ang dami niyang traffic infested na lugar na dadaanan mo muna. Pandi, di ba? Ang dami, oh. Galing Quezon City, oh. Di ba? Sa sobrang dami. Lahat yan, mapeperwisyo ka, Hindi na road trip ang dating. Samantala kung dadaan tayo sa green, of course sasabihin nyo, delikado pa ba yan? O ano, baka maraming tulisan dyan. No, dinaanan ko na yung sangsang segment na yan mula dito sa Macabud. Itong Rodriguez, Macabud, and then going to San Jose City. No? Tapos from San Jose City, hindi ito yung Maharlika. This is Quirino. Kaya lang clog na rin siya eh. Itong dinaanan ko na to, itong sa may SM na to. Clog na rin siya, magulo kasi may ginagawa sila dyang ano, extension ng light rail tren. No? So ang gagamitin sana natin yan, ito pa rin ang gagamitin natin yan. Lampasan lang natin yung area na matraffic, no? So kakatin natin yan sa gitna. Mula dito sa may Fairview, Tungkong Mangga. Ayan, oh, mula dito sa Tungkong Mangga. Ayan, Quirino Highway, oh. Mula dito sa SM Fairview. Ayan, traffic yan, traffic yan. La Mesa Watershed, no, Nature Reserve. Ito yan eh, oh. La Mesa Watershed, La Mesa Dam. So, ito yung traffic, traffic, traffic. Tungkong Mangga. Ito. Gusto sana natin, dito na tayo pumasok sa gitna. Dito, sa area na to. Saan ba? Hindi sa Bigte ah. Pag pupunta tayo sa Nueva Ecija Arc, dyan ang daan sa Bigte. Somewhere here. Ay, ito, somewhere here. Kakatin natin sa gitna yung ating biyahe. So, let's go. Lalabas tayo ah. Ang simula kasi ng biyahe natin ay dito sa may... Actually, may video na yan ah. May video na 1, 2, 3, part 1, 2, 3, Montalban to Bulacan. Effective siya at recommended ko. So, galing tayo rito sa ano, ito yung part na to ha. So, kita na kita naman natin na yung Montalban, Marikina. Ito yung Marikina sa baba. Antipolo, di ba? So, akyat tayo ng San Mateo. So, ito parte pa rin ng ano, medyo traffic pa dyan dito sa may area na San Mateo, no? Konti lang naman. Tapos, sa parte ng Rodriguez Highway, ano, Robinson Supermarket, Montalban, Rodriguez Highway. So, we call this Rodriguez Highway. Kakaliwa dyan. Tapos, i-hit natin yung, ayan, oh, Rodriguez Highway. Pag tumawid na tayo ng tulay, ayan, ilog, Marikina River, no? So, dito, pag kumaliwa ka is going to Payatas, no? Payatas Road.
Hindi tayo dyan, no? Kaliwa kanan tayo, which is the Mayon Avenue. Ayan, Mayon Avenue. Yan yung ginawa natin. Dito yung area na nagsimula yung video ko na sinabi kong nandito yung Amityville. Amityville, di ba? Nakakatuwa yung pangalan dahil parang sa horror, Amityville. So, yan. May sementeryo dito eh. Makikita nyo, ang prominente rito is, ayan, Forest Lawn Memorial Park. So, obviously, matagal na tong Google Mapping na to dahil hindi pa ready, oh. Ready na yan ngayon eh. Maganda na yan ngayon eh. So, okay na yan. Tapos, ito yung Amityville Elementary School. Kasi ang tawag dito sa ano, Amityville Subdivision. Nagkaroon pa pala ng Amityville Elementary School. Parang yung sa horror. Pero, ewan ko, baka santa yan ha. <laughs> Hindi natin alam ha. Ang alam ko lang yung horror eh. So, Mayon Avenue, Mayon Avenue. Ayan, dire-diretso yan. Tapos, ayan, dire-diretso. Kasi ito na yung area. Nakita nyo yung kagabi, yung sa kabila, yung Payatas. So, mga negosyo rito sa mga lugar na to ay junk shop. Tsaka dito yung dumadaan yung mga bus, yung mga truck ng basura dito. Kaya medyo mabaho tong area na to eh. May amoy basura. So, yun lang ang turn off doon. Pero, natapos ko na kasi hindi naman siya ganun kagrabe na. Nasaan na ba tayo? Amityville. Sige, diretso pa. Diretso nyo yung Mayon. Diretso nyo yung Mayon. Ayan, yan, yan, yan. Mayon. Tapos, ito. Nakikita nyo to? Ito yung landmark. Harangan Toda Terminal. Meron dyan. Dito, doon sa video ko, dito ako nagtanong eh. Dito sa kanto na to. Harangan Toda Terminal. Pinakakaliwa ka dyan. Kakaliwa tayo dyan, no? So, nagtanong ako dyan. Zoom out ko ah. Para makita nyo kung saan papunta kung dediretso. Ultra mega. Oh, layo, no? So, yan, oh, dito ah. Dito tayo sa may Harangan Toda. So, aakyat tayo. Tignan nyo maigi yung ano, yung mapa. Parang isa lang siyang parang rosary, oh. Yung sa Macabud area. So, akyat tayo dyan, ha. Akyat dyan yung motor dyan. Akyat dyan, akyat dyan, akyat dyan. Yan. House of Prayer, Macabud. Hanggang sa mai-hit natin dyan yung elementary school, eh. Ng Ng Macabud. Ayan. Eto, makikita nyo to. Dito sa may kanto na to, may nakalagay private property, no trespassing, kasi siya ay papunta sa Sioson Farm, no? Sa Sioson Farm. So, diretso pa rin tayo. Nasa area na Macabud, Secret Cemetery. So, may mga, ano, no? May mga Paristo Hills. Eto, may hit nyo to, elementary school. And munisipyo, no? Munisipyo. Tapos dito sa area na to is eto, Macabud Farm. Makikita nyo to, meron tong ano, palayan, may palayan. No? So magugulat ka sa area na to, meron pa palang mga ganun, mga palayan. Kaya may quarantine dito eh, para bang sa poultry quarantine. Parang hinuhugasan nila yung mga, pero wala, may nagche-check lang naman eh. Ewan ko paano nila nache-check kung may sakit yung mga pumapasok. Siguro ayaw nila magpasok ng bagong animal, no? So yan, pagka dire-diretso lang, no? Pag kasi kumanan ka dyan, mapupunta ka sa Likaw-Likaw. Pero kung susundin nyo yung Maps.me, may Maps.me kasi ko eh. Dediretso ka pa rin kayo dyan, dito, dito. May mga sanga-sanga pero hindi nyo na kailangan pansinin yun kung meron kayong Maps.me. Kasi ang target nyo is Igay Road. Yun ang target nyo. Nakikita nyo naman, no? Ayan yung mapa, no? I-zoom out ko, no? So, ang target natin is the Igay Road. Ayan, dito, dito. No? So, yung susundin nating mapa is ano, dito sa area na to. Ayan, nakikita niyo yung Paradise Tree. Ituturo kayo dyan. Ayan yung road nyo. Oh, mula sa Likaw-Likaw Coffee. Ayan yung road niya papuntang Paradise Tree Barangay. Itong Paradise Tree. Maganda na yung kalye dyan. Tsaka malapad na. Tsaka may balak talaga silang palakihin kasi malaki dito. Oh, ayan oh. Malaki. Lumiit lang dito. Naging back road na back road pa rin dito. Diba? Pero yan ang balak nila. Palakihin nila yan. Tapos, may hit nyo tong Paradise Tree na lugar. Tapos in this area, parang marami na rin ano yan, no, Paradise Tree. Ito, nagkaroon na rin ng mga kainan, no? Aliyah Bakery, Big Brew, ayan, oh, Petrogas. Ang laki na, oh. So, yan na. Dire-diretso lang yan. Tapos hanggang sa May hit nyo na yung San Roque Elementary. Ayan, Goto and Lomi. Malapit na yan, no? Camellia Cielo. Ayan. Kay Banban Food Farm, Pansit Batil Patong, and then, ayan, may mga sawmill. Hanggang sa marating mo na yung Igay Road. Ewan ko, ito, ang ganda nito. Ano ba to? Vera Clubhouse? Ah, subdivision? Housing ba yan? Housing nga, no? Dami, no? Bilog House of Bash. Bahay ni RD Soto. Ayos, ah. May bilog sa gitna. So, yun. Ang pinaka-target nyo is Igay Road. Igay Road yan. Pagka nadali mo na yung Igay Road, lalabas na yan dito sa San Jose del Monte, Quirino Highway. Yan. Dito sa kanto. Ang landmark niyan, pinakita ko sa inyo, ay dito may sabungan. Ito, Igay Cockpit Arena. Ngayon, kung dediretsuhin naman natin tuloy ang ating back ride, papunta naman tayo sa Arc ng Nueva Ecija. Malaking bagay yun. Malaking bagay yung marating mo yung Arc ng Nueva Ecija. Dahil doon open na ron, di na masyado magulo. Ano lang yung traffic ng probinsya na lang yun, hindi na traffic ng Metro Manila. Hindi ka na mai-stress. Ang maganda nga nito, pagtungtong mo rito, nagro-road trip ka na eh. Napakaganda na. Tsaka itong area na ito San Jose del Monte, hindi na rin to Metro Manila feel. Hindi na rin. Ano na rin, mukha na rin probinsya. Parang, ano, pati yung amoy. Iba na, hindi, oh, labas ka na ng Metro Manila, parang tanggal na yung stress mo, kaya ka nga nag-road trip eh, di ba? So, kung labas natin dito sa Igay Road, which is this area is San Jose del Monte, Bulacan na. Ayan na yung ano natin, tawid natin ng mula, ayan oh, mula Macabud. Tumawid na tayo ng San Jose, no? So, ayan na yun. Tumawid na tayo sa Gubat. O, balik tayo rito. Kunwari, didiretso na tayo sa Arco ng Nueva Ecija. So, Quirino Highway. Ito naman ang landmark dito, Bigte. Quirino Highway, no? So, Bigte. Ito, bayan ng Bigte. Ayan, no? Bigte Market. Ito. Pag nakita mo tong roundabout na Bigte, ilang beses na ako nabiktima rito. Ay, hindi ko alam kung ano meron dito sa taas. Mga Kumpanya rin, ano? So, hindi yan. Kailangan hanggang dito ka lang dito sa roundabout. Tawag pala nila park na nakalagay dito, I love Bigte. Ayan, o. Northern Terminus, I love Bigte. Nakalabas dyan. So, papasok tayo dyan. Dire-diretso. Del Monte Norzagaray Highway na yan. Ang tatargetin natin dito is the Angat. Angat. Katabi ng Angat na yon is Angat River. So, tatawid tayo dun sa Angat River. So, back roads pa rin to ha. Hindi Quirino Highway to. Hindi Maharlika. Quirino Highway, as you can see, oh. Quirino Highway yan. So, ayan. Maganda rin pa rin meron kang ano, meron ka ring ano, Maps.me or Waze. Kasi Maps.me, hindi mo na kailangan ng ano eh, ng internet eh. Offline mapping yun. Ayan. So, dire-diretso lang hanggang sa ito may paliko. Hanggang sa lumabas na yung Angat. Ayan, oh. Ito yung Angat eh. Makikita mo na may tubig eh. Ito na yung Angat River Deck, oh. Ito yung parang napupuno ng tubig eh. Di ba? So, ang gagawin natin dyan is, kasi pag diniretso mo ito, diretso to ng Bustos, Bulacan. So, yung Bustos, kalalabas lang nun ng kaguluhan ng Metro Manila. Meron pang San Rafael, San Ildefonso, no? So, lalampasan din natin yon. Maganda. Diretso na tayo dun sa Nueva Ecija Arc. Kasi kaya gustong pasukin to, ayan yung Angat River, oh. Kaya gustong pasukin to kasi nandun din yung DRT Bulacan, yung Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Kasi may daan dun papuntang Aurora. So, tutuntunin din natin yun. So, ayan ha, meron dong isang main tulay. Ito oh, Angat Bridge. Tignan natin na pag di mo sinunod yung Angat Bridge, saan pupunta. So, didiretso ka pa, malayo pa oh. Malayong malayo pa hanggang sa makarating ka sa Maharlika Highway. Ang layo pa kasi wala namang diretsong ganun. So, aanihin mo pa yung, ito pala, Plaridel Bypass Road, oh. Plaridel Bypass Road. Ayun. Parang okay din tong ano eh, bypass road. Kaya lang, bala ko talaga yun eh, Nueva Ecija, banda ron, oh. Banda rito. So, zoom tayo ah. Balik tayo dun sa area ng ano ah.
Balik tayo sa area ng... Nasaan na ba tayo? Baliwag. Ito, San Rafael, oh. Kailangan malampasan natin yan. San Rafael, Ildefonso. Dito tayo sa Angat. So, ito na yung Angat. Tatawid tayo dyan. Tapos, dito sa loob tayo dadaan. Ito, dito sa loob na naman tayo dadaan. Iiwasan natin yung Ildefonso, itong Rafael, Ildefonso, San Miguel. Dito. Hanggang dito na lang yung mga road mapping eh. Tignan nyo ah. Ito, nakikita nyo to. Ito na yung Maharlika. Itong road na to is the Maharlika. So, yan ang iiwasan muna natin, ano, kasi yan yung traffic, no. Dito muna tayo sa loob. Sa loob. Yan. So, nandito na tayo sa loob, no. Ito, itong kalye na to, itong kalye na to, itong M. Valte. Itong M. Valte ang tutuluyan natin. Itong malaking kalye na yan, yan, oh. Ito na, oh, dumaan ng DRT, oh. Diba? Ayan yung malaking kalye, dumaan ng DRT, tapos makikita nyo, meron ditong sinabi yung isang vlogger eh, na parang nasa DRT na tayo, no? Bakuran DRT. Nandito yung mga rampa-rampahan ng mga motor eh, oh. Ito, oh. Sa Camachile. So, yan, DRT. Meron dito yung magiging landmark mo. Medyo talagang long trip nga talaga, no? Ayan, oh, akit ka pa ng Dreamland. Eh, Ildefonso pa nga lang to eh. Ayan, ang kalye na yan, oh. Yung may nakalagay na Dreamland. Oh, ito. Pupuntahan natin to. Beda Resort. Tungkod Bato. Sibul. Ito eh, kailangan matunton natin tong road na to eh, papunta San Miguel. Daming mga pasyalan, no? Yan, Kamias Sibul. Ito, itong San Miguel na to. Teka, ano ba yung Digos Hill eh? May sinasabi siyang Digos Hill dito eh. Pag pinin mo yung Digos Hill, oh, ito, yan, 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 yan. Itong Kamias Sibul. Ito, pag natuntun mo na itong San Miguel na to, ito, ito, ito. Yan.
Ito na, lalabas ka rito ngayon sa Maharlika Highway na to. Ito, meron siyang Red Horse Monument. Yan ang palatandaan, no? Red Horse Monument. Kasi nga parang breakthrough yan eh. So, andito tayo sa San Miguel. Konti na lang. Tignan mo ah. Around 10 minutes. 10 minutes. Sa bagay, pagpasok mo rito sa San Miguel, open na yan eh. Ano na yan eh. Hindi na masyado magulo. Hindi na masyado magulo. 10 to 15 minutes. Nasa arko ka na ng Nueva Ecija. Ayan, dito. Diba? So, yun yung parang time and space warp natin. Kasi, papasok na yan ng ano eh, ng Gapan. Ito na, oh. Ito na yung arc. Ayan, oh. Nueva Ecija, welcome arc. Gapan City, no? So, yan, between there and there. Oh, between there and there, ayan, oh. Ito sa blue, sa Buliran, and that arc, no? So, that's 10 to 15 minutes, nandiyan ka na. So, ito talaga, pag tinignan mo yung mapping, talagang sa labas, oh, ayan, oh. Kasi, after that, wala na eh, oh. Wala na, tignan mo, oh. Wala nang road. That's it, that's the final road. Dapat sana meron dito, ano, no? Sana, no, meron pang road dito. Wala eh, wala pa, oh. Magiging masalimuot eh kung walang highway from Gapan to San Miguel, wala, oh. Ito lang talaga ang Kamias. Oh, wala na. Pero tignan mo naman, pagbagsak mo, Gapan na kagad and San Leonardo kagad. And Cabanatuan City. Di ba? Dumaan ka rito sa Mountain Pass na akala mo eh delikado at ano. Ngayon, nakikita niyo ba tong Dingalan? Ito pa yung isa eh. Dingalan, Aurora na yan. So, pagka tinignan mo, yan yung tamang lugar, no? Palayan City, Yellow Line, yan. Cabanatuan. Yan ang tamang ruta. Pero, meron yan mula dito. Mula sa DRT. May butas yan. So, isa pa yung tinutuntun ko eh. Ito, mula dito sa DRT. Meron yan. Tignan nyo. Hindi ko lang alam kung super off-road ah. Malamang, nako, grabe. Eto. Itong linya na to. Oh my goodness. Ah, hindi pa yata ito ready ah. Parang ano, parang Parang bulate. I love Dingalan marker. Ito yata. Uy, sarado pa. Oo, sarado pa to. Ito ba yun? Ay, ito nga. Ito. Pagsanghan na elementary, oh. Buwis. Buwis buhay. <laughs> Grabe, ito yung Dingalan Gabaldon. Ito naman yung isa, eh, oh. Ito naman yung General Nakar Dingalan. Ito. Ito naman yung General Nakar Dingalan. Wala rin naman visible road, no? Wala rin, no? Wala rin visible road. Kikita mo lang, ayan, oh. Dito yung mga road, eh, mga off-road, eh. Yun. Yun na. Yun yung mga target nating back roads. Tingnan natin, dadahan-dahanin lang natin dahil medyo magastos yan sa gasolina and ano and everything. We'll try it soon. Sooner rather than later.